Ate Rose, dapat mag-aral na rin kayong dalawa ni Tia Julie. Magbalot. So, eto na nga mga HubbyBees. Gumising ako ng sobrang aga today. Kasi pupunta kami ng palengke at kailangan kong mamalengke because marami nag-request sa akin kung kailan daw ba nila matitikman yung aking embutido. <laughs> Yung lagi ko linding ginagawa na embutido, di ba? Na family secret recipe. So, nag-try kami gumawa ni Hubby David ng bagong page, Hapag Hubby B. And nag-try lang kami. First 200 pieces ng embutido kung sino may gusto mag-order. And nagulat kami because for the first 2 hours, na-sold out agad yung 200. So maraming salamat sa lahat ng umorder. And today, sisimulan na natin gumawa ng embutido. Ayan, para matikman na nila. And on the way na kami papunta ng palengke. Kasama namin si Tia Julie at saka si Ate Rose. At syempre yung kapatid ko si Uncle. Tayo sa palengke ng Carmona. Simula na tayong mamili ng ating mga ingredients. Hindi ko daming tao ngayon, Ate Rose.
Hi, Ate Rose!
<laughs> Good morning po!
Good morning, Sarah!
<laughs> So, buko juice muna kami. Si Julie ako, si Uncle tapos na yun sa kanya, si Ate Rose, umiinom din ng buko. Masarap. Natapos lang namin mamalengke. And nandito na kami sa bahay. Salamat Tia Julie sa pagsama, tsaka si Ate Rose at EG Boy. Ngayon, simulan na natin ang bakbakan. <laughs> Mag-start na kami si Lindy, papasok na ng office. Go na Lindy, pasok ka muna. Tapos tayo, Tia Julie, simulan na ang bakbakan. Let's go! So, eto na nga mga HubbyBees. Ready na ang ating embutido. Ayan. Dalawang planggana yung ginawa natin. Napagod ako. Tinulungan naman ako ni EG Boy. Tapos ngayon, dadaan na tayo sa pinakang mahirap na part, ang pagbabalot. Maraming tatanong sa akin bakit daw nagbenta pa ako ng embutido, nagpapakapagod pa ako, eh kumikita na naman ako. Well, for me kasi talaga, hilig ko lang talaga magluto and passion ko talaga. Masaya lang talaga ako. So yung kaya nung nag-request sa akin na kung pwedeng matikman yung embutido na gagawin ko, nag-oo ako kay Hubby David na sige, i-try natin. Kasi passion ko, masaya ako kapag nagluluto ako. Nakakapagod, yes, pero masaya. So iba yung sense of fulfillment na nakapaggawa ako, nakapagluto ako, tapos matitikman ng iba. Alam mo yung excitement ganun. So sana magustuhan ng mga naka-order sa amin. At sana dumami pa yung order. Kapag meron ulit tayong next time, sana umorder kayo. <laughs> Thank you! So isa lang na natin ang ating mga embutido. Oh my God, ang bigat. First batch muna tayo. Tapos magbabalot ulit tayo ng second batch. So, naluto na natin ang ating first batch ng ating mga embutido. Ayan guys, ang embutido namin malalaki. Ayan o, kita nyo. Jumbo. Mainit pa. Pinapalamig ko pa yan. Ang lalaki ng mga embutido. Actually, pare-pareho ito ng bigat. Kasi tinitimbang namin to. And yung second batch, niluluto pa. Tapos, magluluto pa ulit tayo. Marami pang batches kasi maraming order. <laughs> At kumuha ako ng sample ng embutido na ginawa ko para patikim kay Hubby David. Mim, tingnan mo yung embutido ko. Kung anong lasa. Aching! Aching!
Nawala.
Wala.
<laughs> Tingnan mo. Ano?
Masarap na.
Hindi ba mapahiya?
Siyempre hindi.
Talaga masarap? Yan. Sa abangan ng mga umorder.
Congrats! Ang dami mong nagawa.
Oo nga. Yan, gagawa
Ngayon ang pinakamarami mong nagawa, no?
Yes. Ito yung pinakamarami kong nagawang embutido dahil sa mga orders. Kasi love ko kayo.
Grabe.
Kaya tinanggap ko yung orders.
Within 2 hours, sold out agad yung 200 pieces.
So abangan nyo na yung mga umorder. Sana masarapan kayo, guys.
Sana next week, damihan mo na. Kasi dami pang nagtatanong. Sana hindi daw, bakit hindi sila umabot? Sayang daw.
Sana next week marami na nagbabalot ng embutido. Kasi mag-isa lang ako marunong magbalot ng embutido dito, guys. Pinag-aralan ko pa yan na medyo matagal na panahon. <laughs> Ate Rose, dapat mag-aral na rin kayo dalawa ni Tia Julie magbalot.
Opo, sir.
<laughs> Kaso kasi medyo metikuloso ako. Gusto ko maganda yung pagkakabalot. Hindi naman perfect yung balot ko, pero matututo ka rin, Ate Rose.
Opo.
<laughs> So, natapos na natin lutuin ang ating first batch. Yung next batch, mamaya na ulit. Papahinga muna tayo. <laughs> Ma'am, alis na ako ha.
Saan ka pupunta?
Sa Quezon, magja-judge ako ng LGBT Got Talent.
Okay, dito ka.
Pabalik din ako. Kami ni Reyna, si Reyna na magdadrive sa akin.
Uwian ka lang naman, di ba?
Yes, bye-bye.
I love you.
Love you, bye-bye.
Ingat ka.
Uwi din ako mamayang gabi. Bye-bye. Ay, mamayang gabi. Madaling araw na siguro. Bye-bye.
Okay, bye-bye.
So ito na nga mga HubbyBees, palis ako ngayon kasi magja-judge ako sa Lucena City kasi pasayahan sa Lucena ngayon sa LGBT Got Talent. Naimbitahan po ako para mag-judge. Kaya pupunta ako, Ate Rose. Pero balikan lang ako, uwian lang po ako. Kasi magagalit ang asawa ko si Happy David pag di ako umuwi. Charis lang. So, kayo naman na bahala dito sa bahay, Ate Rose, ha?
Opo, sir. Ingat po kayo.
Bye-bye. Hindi na muna ako nag-outfit kasi baka matulog ako sa biyahe. And salamat sa akin sa pamangkin na si Raynor. Raynor or Raynon?
Raynon po.
<laughs> Raynon po siya, hindi po siya Raynor. Yung kanilang page, Raynor. Siya ang magdadrive sa akin ngayon papuntang Lucena. Thank you, Raynon. Andito tayo sa bahay ni Queen B, o regalo ni David mo.
Wow!
Wow! Ang sosyal!
David!
Ayan.
Thanks, thanks very much.
Ayan, happy birthday daw. Oh, enjoy! Ang ganda, sosyal!
Happy!
For a photo opportunity.
Let's go! Let's go! Let's go, guys! And tapos na tayo mag-judge sa LGBTQIA+ Got Talent sa Lucena City. Grabe! Sobrang talentado ng mga taga Lucena. As in, sobrang gagaling. So, I was the chairman of the board. Grabe! Ang hirap ng trabaho namin. Pero, congratulations sa lahat ng mga nanalo. You all deserve it. At natutuwa ako sa, maraming salamat sa aking friend na si Sweet, no? Sweet Romulo, maraming salamat sa pag-invite sa akin. As in, sobrang nag-enjoy ako. And maraming salamat sa pa-certificate na to. Ang ganda ng picture ko dito, guys, oh. Parang edited, charis. <laughs> Hindi ba ito maganda? Gusto ko siya yan. Thank you, Sweet! At saka sa LGU ng Lucena City, maraming salamat po sa pag-invite sa akin.